Kung may pera,
Eh, dadala ko kay Ate Lou. <laughs> Ate Shell.
Kasi ang isip ko dyan, kapag kami pera,
Ninong. Ito ang bahay nyo, Ate Lou.
Kasi nasa may
Tenen, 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 tenen.
Malilim pa.
Hindi yan si Mami mag...
Mhm.
Doon pa rin niya sa San Agustin City. Hindi naman, bakasyon na lang ngayon.
Oo nga.
Mas masarap dito, tahimik. Tama ako talis, hindi ako.
Oo nga, kaya gusto ko dito.
Kahit maliit lang ang
Dito! Ayan ang inyong bahay, Ate Lou. Malaki ang lupa. Pwede kayong gumawa ng garahe.
Ganda, oh. Ayun sa kamay nila. Pare-pareho.
Hindi pwede, ano? Hindi pwede.
Ate Lou, ang laki ng bahay nyo. You know? <coughs> Kailangan mo nang umuwi. Pupunta ba ako doon sa may loob?
Bo. Ah, hindi. Ibang pangalan, Marife.
Bakit? May ibang pangalan? May ibang pangalan ba dito?
Somera, Marife.
Yan ang loob. <laughs> Ate Shell.
Alis tayo?
Sarado naman. Dinala ka naman ng susi si Mami.
Whew. Anong address nito?
Ang akin lang, ano.
Kay Ninong nasasakyan. Kay Ninong Sunny.
Sisikip pa pagka meron sa baba.
Alay, gusto ako yung mahina ng paa.
Tama nga sa iyo.
Yuhuu! Say hi to Ate Lou.
Tara, tara.
Bye-bye. Alis na kami, Ate Lou.
Sa model house? Gagawin pa rin.
Stop.